Ano ka ba?
Hala.
Malapit na. Dahan-dahan lang, Analeng. Wait lang, wait lang, wait lang.
Hala, ang ingay.
Ito, lalabas na. Lalabas na nga eh. Oh, wait lang. Dahan-dahan lang. Analeng, papasok na, papasok na. Analeng, lalabas na. Malapit na, malapit na.
Uy! Uy! Ginagawa ng dalawa na to.
Relax ka lang, Analeng. Ano ka ba naman?
Mukhang may nangyayari na yata ah.
Dahan-dahan lang. Wag ka, relax ka lang. Wag ka magalaw, masyadong magalaw.
Hala.
Wag ka masyadong magalaw, Analeng.
Ang ingay.
Sige nga, itatry nga lang natin. Sige, dahan-dahan lang naman. Papasok muna natin tong ulo, yung dulo.
Hala.
Yung dulo lang.
Hala, ginagawa ng dalawa na to.
Analeng, yung dulo lang. Wait lang, wait. Huwag ka masyadong maingay, Analeng.
May nangyayari na yata dito sa loob.
Masyado kang maingay. Ito ba? Huwag ka masyadong maano. Hindi kita sasaktan. Saglitan lang to.
Hala.
Mabilis lang to. Mabilis lang to, Analeng. Mabilis nga lang to.
Ginagawa naman kaya ng dalawa na to.
Ano ka ba naman? Relax, hindi, wait, wait. Relax ka lang. Tanggalin muna ulit natin bago natin ipasok. Papasok ulit natin, Analeng.
Ano kaya ang ginagawa nito?
Dahan-dahan lang, okay? O sige, huwag ka masyadong maingay. Ano ka ba?
Hala.
Baka may madinig tayo.
Grabe naman itong dalawa na to.
Dahan-dahan nga lang to, Analeng. Malapit na. Malapit na nga to. Ano ka ba?
Hala.
Malapit na to. Dahan-dahan lang, Analeng. Wait lang, wait lang, wait lang.
Hala, ang ingay.
Ito, lalabas na. Lalabas na nga eh. Oh, wait lang. Dahan-dahan lang, relax ka lang.
Hala.
Hindi kita sasaktan, Analeng.
Ano kaya mga ginagawa nito? Oh, ingay.
Hindi nga kita sasaktan. Ano ka ba? Relax ka lang. Relax lang. Ayan na. Yan na, sige.
Hala, hala.
Yan na, dahan-dahan lang. Analeng. Yan, yan, sige. Oh. Sige, wait lang. Ano ka ba?
Hala, ano kaya mga ginagawa nito?
Malapit na. Malapit na. Konting minuto na lang.
Teka, matawag na si Kuya Juban.
Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang.
Kuya Juban, may nangyayari yata dun, oh.
Saan?
Tingnan yung dalawa na yun, oh. Ang iingay.
Gago, nandiyan sila.
Hindi, nandun sila sa kwarto.
Nandiyan sila.
Wala, oh. Oh.
Ano nangyari?
Di ko alam, may ang iingay eh.
Ano?
May mga ungol.
May mga... Ay, putang ina. Totoo?
Oo, oh, ayun, oh, ingay, oh.
Di nga.
Rinig.
Ito na, ipapasok na, Analeng.
Mm.
Relax ka lang, Analeng. Papasok na, ipapasok na, Analeng. Lalabas na, malapit na, malapit na.
Uy! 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 Ano?
Ano ba?
Ano yan?
Ano?
Ano yung pinasok?
Ito, pinapasok ko. Natanggal kasi.
Ano yun?
Ang ingay. Kala ko ano.
Ano ba?
Sabi ko sa'yo, dahan-dahan lang muna pagpasok dito.
Ano yung pinasok?
Etong hikaw!
Nagtutusok kasi ng hikaw, nakapatay pa ilaw.
Ano ba yan?
O ano na ba? Bakit? Ano, nag-iisip kayo ng masama, no?
Sabi mo ano? Tang ina, ewan ko rito.
O anong problema nyo?
Ano ba sinasabi mo?
Nakapatay pa ilaw.
Ay, ganun talaga, wala naman eh.
Ano ba yan?
Naghanap pa nga kami ng paka. Oh, masakit. Tandaan, relax ka lang, relax ka lang, kalma lang.
Putang ina, nahihiya mo pa ako. Hayaan mo sila dyan magbutasan.
Huwag mo akong inaano.
Eh, di ko alam eh.
Problema nyo ba lumabas na kayo?
Binubutasan.
Siyempre, ang sakit ko yun.
Tayo namamaga na nga eh.
Okay na, namamaga na tenga ko.
Kayo,
Ayaw mo sila magbutasan
Ah!
lumabas kayo!
dyan.
Aray, nasasaktan ako.
Labas kayo.
Napaka-chismosa mo rin. Halika nga rito.
Kaya nga, isa ka pa dito. Grabe ka.
Inang inang yan.
Hindi ko alam eh. Kala ko ano sila eh.
Nag-ano?
Kala ko nag-aanuhan.
Malisyoso ka din. Tigil-tigilan mo yan. Mapapariwara ka dyan.